Hi mga ka-Ems! Welcome back to my channel! Ngayong araw, may kakaiba lang akong gagawin.
Wait lang, sorry.
Magkakatay ako ng native na manok.
Sorry, but I have to do this.
Kasi may pamahiin daw na kapag may birthday, kailangan magkatay ng manok. Simbolo ito ng pasasalamat at Filipino tradition na rin. Tsaka sinabihan kasi ako ng kumare namin na si Mamu, kailangan daw magkatay ng manok dahil forty-nine years old na raw yung ama ng mga anak ko. Kapag may nine daw sa dulo ng edad mo, kailangan daw ng ganong ritual. At yung dugo daw nito, kailangan ipatak dun sa palad. Kailangan nakapatak din to sa may lupa para daw laging safe at good health na rin. Uh, wala namang mawawala kung maniniwala ka. Ayaw mo nun, may ulam pa kayo. <laughs> Alam nyo ba, simula na nag-asawa ako, pangalawang beses ko na tong magkatay ng manok. Yung first time kong magkatay, two thousand eleven pa yata, parang birthday ni Erson yun. Nung nakita ng mga anak ko kung paano ko kinatay yung manok, sa sobrang trauma, mga ilang buwan din silang hindi kumakain ng chicken. Itago natin sa pangalang Cheska. At siya ang nag-video niyan, napilitan nga lang eh. <laughs> Habang nagbi-video yan, nakapikit. Kaya tingnan mo yung kuha namin, tabingi. <laughs> Sabi ko nga sa kanila, ay ses, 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 naawa kay sa manok. Pero sarap na sarap kay sa chicken ng mga fast food. Pare-pareho lang naman kinatay. At least ako, dinadasalan ko muna, alay yan eh. At saka, nanghihingi ako ng dispensa sa manok. <laughs> O di ba marunong ako magkatay? Dati kasi akong Amazona. Kaya yung mga salbahe sa akin, may kalalagyan talaga. Charot lang. <laughs> Hindi. Sa Cebu kasi, madalas talaga nagkakatay ng manok sa amin. Lalo na pag may okasyon. Ayun, sa kakapanood ko, natuto ako. Matututunan mo talaga yan, lalo na kung hindi ka naman maarte. Ang luto na ginawa ko pala dito sa manok ay tinolang Bisaya. Ewan, ba't ganun ang tawag nila? Hindi ko naman narinig yung manok na nagsalita ng danggit bay. <laughs> Walay. Kasi ang tinolang Bisaya may tanglad at malunggay. Masarap kasi yung sabaw ng tinolang native na manok. Malasa talaga to kaysa sa broiler, ganun. In fairness sa nabili namin, malambot na yung meat niya dahil sabi nga nung nagtitinda, wala daw tong turok. Kaya para ka na rin nagluto ng ordinaryong tinolang manok. Ang mahal na ng native na manok ngayon, nabili namin to ng five hundred sixty pesos. Grabe yung presyo times to ng broiler chicken. Tsaka bihira lang yung nagtitinda nito. Kaya bagay talaga siya sa pang-okasyon lang. Ayan na, luto na siya. Ang bango nito. Amoy pa lang panalo na. Dito na laos ang angel's breath. Lumang-luma, batang nineties. Okay mga ka-emsh, nagawa ko na yung pamahiin. At syempre, nabusog pa kami. <laughs> Totoo man yan o hindi, para sa akin lang to ha. Ang mahalaga, healthy, may peace of mind ka, buo ang pamilya mo, at higit sa lahat, may ulam kayong tinolang manok. <laughs> At syempre, marami tayong dapat ipasalamat sa Panginoon. Sa dami ng pagkukulang natin sa Kanya at sa dami ng nangyayari sa mundo ngayon, buhay na buhay tayo ngayon at patuloy na pinapatawad.
Uy.
Thank you, Lord! Okay, huling banat, ang pagkakatay daw ng manok sa tuwing may birthday ay parang pagsisimula ng bagong taon ng iyong buhay.
Mm. Sarap.
Ganun!
M syrup. Bagay ito sa akin ngayon kasi medyo masama ang pakiramdam ko.
Yung sabaw, ang rich-rich niya. Oh, parang yung manok, anak ng mayaman, nepo baby, ganun, ganun yung manok. <laughs> Sabaw pa lang, ulam na. Mm, yung dugo. Mm. Lamia, oy. Thank you for watching, guys. Bye!